Ganitong butik. Kami ni Chinchin pupunta sa Talipapa. Ito ang aming lugar. Oh, kay kuya, oh. Tatlo lang, paalis na po sila. Ayan. Daming laing. Maraming salamat. Sana maubos yung mga paninda ninyo. Kasi hindi ko naman kayang bilhin lahat. Kami lang ni Buboy. God bless. Magluluto po ako ngayon ng laing. Ayan, ah. Ulam naming laing ngayong tanghali. So, ito yung luluto ko. Say hello, Chinchin. Hi po. Sabi na? So, maglalaro si Chinchin ng kanyang water gun, ah. <laughs> O, doon ka na po. Bibi, baba na po. Baba na, sige na. Sobrang kulit niya po eh. Luluto ako ng yan. Ito natin to. Pagluto niya, halimbawa ganito. Ganyan. Tapos, ganito. Ganyan. Hilaw to nung nabili ko eh. Tapos ngayon, ano ko siya. Pinatuyo. Ito. Ubusin natin to. Nagtitinda ng bangka. Nabili ko to dun sa dumaan lang dito. 20 isang tali. Chinchin, naglalaro ka dyan, Chinchin, ha? Medyo madami na siya. Pero kailangan ubusin natin to. Taro or gabi sa Bicol, laing. Ay!
Mama, let's go.
Saan ka? Ayun si Chinchin, pakita mo. Yung water gun ni Chinchin. <laughs> Nabili ko sa talipapa kanina. 30, 35 pesos. Eh! Naliligo si Buboy eh. Careful, ah! I hear the sound. What is that?
Mama, Mama, I go here.
Okay.
Go here.
Careful ah. Naliligo kasi.
Mama.
Tanggalin natin.
Mama.
Po!
Help me.
Ingat ah.
Mama.
Oh, I'm coming. Marami na to. Tama na. Ready nang lutuin ang gulay. Hello everyone, good morning. Magluto po ako ngayon ng laing. Laing. Pinapaliguan ko kasi si Buboy. Oh, ano yan? Nalaglag ulit? Pwede na to. Ito na po yung ano ito. Laing. Nilagyan ko siya ng, ayan, tanglad. Saka yan, isda. Ayan, isda tulingan. Ganda pa ng Nawawala kasi boring ko pag nagluluto dito.
Ha? Saan ka, Udo? Saan? Saan? Saan nga? Saan? Saan? Dito, sa toilet bowl. Huwag kang magtatae dun sa kwarto, ha? Understand? Don't make udo there at the room, okay? Understand? In here, here, here is no. This is not a toilet bowl, understand? Yes?
It's money?
This is not money, this is bag. This is bag. You see that? Can you see that? Yes?
You see Udo?
Yeah. Ah. Ming. Yan naman si Mingming, oh. Bumalik po si Mingming. Hello, Mingming. Ming. Mingming. Ay, man na, oh. Yan, harong ni nanay, ah.
Gunawon ko na, nakaguna, Nakakudkod na.
Ang gayon. Haga daw ka ni. Ay, may batag ka doon, wala kang batag.
Oh, ano daw kay kang pagkalingking?
Abi kalingking mo na, han? Ano nga raga batag dito dakula, Nay?
Hali yan baga Zamboanga.
Oh, iyo. Ayan, ayan, ang lutuan ni nanay, ah. Oo. Ang presko man palan kay maray di, Nay.
Iyo.
Harayo man maray duman ka lang kung
Kaya di man niya kung ano ta duman. Da.
Kaya, kaya.
Pagal ko na. Si Dexter, an?
Ayan po si nanay, oh. Ay, gayon, gayon, darong ko, Nay.
Tapos,
Ming.